Tatlong suspect sa pagkidnap sa isang katorse anyos na estudyante sa Bulacan, arestado. At yung isa sa mga suspect, mismong ina pa ng bata. Si Jim Tejano sa balita. Exclusive!
Himas rehas ngayon ang tatlong ito, makaraang masangkot sa pangingidnap sa isang katorse anyos na lalaki sa Hagonoy, Bulacan. Ayon sa Hagonoy Police, nagpaalam umano ang bata na magpupunta lang sa kaklase noong April four ng hapon.
Ang hindi, ang, ang kumuha dun sa ano,
Subalit hindi na ito nakauwi. Kinagabihan, isang phone call ang natanggap ng ama ng biktima mula sa isang hindi kilalang boses at nanghihingi ng tatlong milyong pisong halaga kapalit ng buhay ng bata.
doon na nag-report yung tatay dito sa amin. In-inform naman namin yung P P O. At uh, at the same time, yung P P O nag-inform dun sa, sa anti-kidnapping unit, yung Luzon Field Unit ng A K G, para tulungan kami na ma-resolve nga itong kaso.
Sa halip na maibigay ang hinihinging halaga, higit kalahating milyon lang ang naibigay ng ama ng biktima sa dalawang kasabwat. Nang sabihing nasa isang mall sa Plaridel ang bata, agad itong tinungo ng operatiba. Nang mai-secure na ang biktima, dito na nalambat ng dalawang sospek. Unang naaresto sina alias Elmer at alias Elmarie na pinsan ng ina ng bata. Nang magkaipitan, ikinanta ng dalawa na ang mismong ina ng bata ang pasimuno ng lahat. Sa investigasyon ng pulisya, napag-alaman na kinuntsaba ng ina ang kanyang anak para makapanghingi ng pera sa ama.
Dun sa pangako.
Parang hindi makapaniwala. Ayun, parang ganun. Tapos parang, parang surreal, eh, parang ganun eh. Tapos, pa- hindi ko pa alam actually nung may ano pa lang na kamag-anak. Marami siyang utang. Baon sa utang. So, ito yung pinaka talagang mab- lowest na talaga, matindi. So, kung, kung ano man yung magiging desisyon, dahil doon. Hindi dahil sa emotion, dahil sa mga
Sa eksklusibong panayam ng Net twenty-five News sa dalawang sospek na hindi na humarap pa sa kamera, sinabi ng mga ito na dahil lamang sa matinding pangangailangan kung kaya pumayag sila na makipagsabwatan sa ina ng bata. Sa ngayon, nasa Hagonoy Custodial Facility na ang tatlo at nahaharap sa patong-patong na kaso.
Unjust vexation and then corruption of minor, yung Republic Act seventy-six ten, Child Abuse Law.
Jim Tejano, para sa Mata ng Agila.
Ang di, ang, ang kumuha dun sa ano, yung
Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.